Ginisa sa pagdinig ng Senado ang mga opisyal ng PCSO tungkol sa integridad ng Lotto games sa bansa. Tingin kasi ng mga senador, posibleng may nangingialam sa bolahan para manipulahin ang resulta. Nasa frontline ng balitang yan, si May Ann Los Baños.
Ang tanong, talaga bang may nananalo sa Lotto? Hindi ba naman maninipula yung laro? O baka naman ito ay moro-moro lang, sabi nga ng mga...
Ito ang diretsahang tanong ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement sa integridad ng Lotto Games kahapon. Ayon kay Tulfo, na siyang chairman ng komite, may nagsumbong daw sa kanya na baka may sabwatan sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Teorya ng senador, baka nahack ang computer system ng PCSO para kahit tapos na ang Lotto draw, pwede pang mabago ang taya base sa winning number combinations.
Halimbawa na lang, ito yung wild imaginations from the bettors. Nagsabwatan lahat. Halimbawa na lang. So yung may root access, kaya pa rin manipulahin yon. Nag-usap-usap lahat. O, mga chief, mga bossing, mga friendship, tahimik na kayo dyan. Papalitan natin, palabasin natin na may nanalo. Possible or not.
Possible po.
Sabi ng PCSO, dalawang opisyal lang ang may access sa root server nila. Si PCSO General Manager Melquiades Robles at Assistant General Manager Arnel Casas. Pero giit ng ahensya, malabong magkadayaan pagkatapos ng bolahan dahil bantay sarado ng mga kinatawan ng Commission on Audit ang kada Lotto draw. Cut off na rin daw nila pagdating ng 8:30 ng gabi kaya wala nang pumapasok na bagong mga taya bago ang draw ng alas 9. Nakahiwalay rin nila ang datos sa mga taya at nakalagay ito sa flash drive. Kaya hindi rin nila ito maaaring pakialaman pagkatapos ng draw.
There's no way mape-penetrate nila dahil nakahiwalay na po yung lahat ng bets na pumasok. Hindi na po pwedeng dagdagan yon.
Pero lahat ng computer kaya i-corrupt.
Well,
In fact, the best computer, the most secured computer, even sa Pentagon na computer, ay na-corrupt o na-penetrate ng isang hacker. So don't tell me yung computer ninyo na sinasabi mo drive, hindi kaya makorrupt.
Bukod sa hackers, naniniwala rin si Tulfo na posibleng tinatayaan daw ang lahat ng 14 na milyong posibleng winning combinations para sila-sila ang manalo. Lalo't itong nakaraang linggo, umabot sa 640 million ang winning prize sa 649 Lotto. Posible raw yan gamit lang ang 10 machine na automatic ng tataya.
Merong kayong plinanta na tao para tayaan ang lahat ng possible combinations.
At ginawa yun yun, 280 million ang ginastos. Minus dun sa 640, may ganansya pang 360. Paano gagawin yon? E 414 million combinations. Napakatagal yon kung tutuusin.
Sagot naman ng PCSO, karapatan ng sino man na tumaya at kung ilan ang nais nilang tayaan sa Lotto Games. Pero paglilinaw nila, wala naman tumaya sa lahat ng possible winning combinations noong may nanalo sa 649, taliwas sa sinasabi ng senador. Tinitingnan din daw ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang computer systems ng PCSO. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.